Good morning, good morning mga idol. Siyempre, muli tayo mamamana. Ah, punta tayo ng Purok five sa may Cabuyao. Bumaha kahapon ngayon. Sigurado yung mga inabang natin ngayon na mamaw na tilapia, kung tawagin. Malalaki, basta malalaki mga idol. Pati karpa, meron din mga idol. So, lumaki yung tubig. Ngayon, punta tayo ngayon. Nandun sila Idol North, sa kanila. Ngayon, pupunta na sila doon. Bali doon kami magpapangit-pangitan. Nila Idol Manoy, nila Idol Bangis. Mga tropa mga idol. Si Teteng. Si Idol Dan hindi makasama, may pasok nga pala siya. Kaya hindi siya makasama. Andun, nauna na yung mga kapatid niya. So, doon na lang tayo sa spot mga idol. Salamat sa muling yung pagbisita sa aking munting channel mga idol. Sa uh, walang sawang panonood. Thank you, thank you sa mga subscribers, sa supporters. Yan, silent viewers, thank you sa pagsubaybay sa aking mga video mga idol. So, ingat kayo palagi. Doon lang tayo sa spot mga idol. Ayan mga idol, bali nasa Cabuyao po tayo. Ito po yan sa may tapat ng malapit sa may McDo, Jollibee, may Plaza. Ito natin tropa natin. Ano si Idol?
Kaya, punta ka doon. Diyan, doon sila.
Punta na ako doon.
Ando na nga sila bangis eh.
Nandun na.
Oo.
Ano pa?
Umana dito. Tuwan-tuwa nga eh. Eh ayos, laki ng ano.
Tayo na.
Ikukwento nga si Kenneth eh. Ang lalaki niya ito. Lokohin ko. Ay, ikaw, wala, wala kayong mahuhuli doon.
Ayan, idol natin, oh, hindi makasama ngayon.
Idol!
<laughs>
Shout out kay Marvin!
Yan.
Asan nga pala, ba't di mo kinachat?
Wala mo na sa ano eh. Hindi mo naka-online eh.
Nak.
May pasok yun pag gano'n.
Sayang.
Tara.
Okay.
Marami.
Ano yung makarami?
Nga nga. Mga mga karpa.
Oo.
Yun mga idol. Nadaan tayo sa butas sa Imbornal. Yan.
You know? Masikip mga idol. Yan. Tagilid. Grabe sikip. Huh. Ang dilim! Ah! Grabe mga idol. Ito sitwasyon. Bago tayo mapunta sa ating pamanan. Huh. Ito.
Oy, pain ka mo. Para
Yan.
pag ano,
Yan.
Kukan mo yung kuwan
Ah, putang.
Tik ni Nonoy.
Ah! Ayaw si idol oh.
Ha?
Ha?
Nakuan man kuan ni Nonoy.
Wala, may sakit din eh.
Malabo.
Hindi kita? Hindi tayo niya.
Yung masisan, ang lalaki ng huli.
Oo eh, kuryente yun eh. May karpa.
Alam mo kung may karpa na nahuli.
Tilapia meron.
Oo, marami. Malalapad. Ano sa suso?
Ay mga idol, dito na sa spot oh. Ay, si Idol Bangis oh.
Naka-vlog.
<laughs> Ay!
Hey!
Dito ako, nagdadaan sa likod ko yung mga tilapia.
May pain!
Eh,
<laughs> Eh, tanga, maganda, may ano ka dito eh.
may lambat.
Oo,
Para ano.
walang kawala eh.
May, may lambat dun eh, sa mga yun eh. Yung lambat ko eh. Ano?
Dadali yata. Ang balak namin nga, kung diri buma kainin.
Hmm. Oo.
Malinaw siguro.
Ay sila mga idol oh. May sabitan ba ron?
Sagot.
Di doon, meron doon.
Ah, wala doon.
Idol, bali nandito na sa spot. Ayan oh, ito natin. Ito natin ang tropa, ayan oh.
May, may inanod pa nga kahapon na rin. Ang laki.
Eh, medyo may late ang pa mga idol, pero makakadala rin siguro tayong pangulam dyan kahit pa paano.
Hmm, yung makina pa.
Idol mo na yo. Ayun.
So guys, wala pa. Malabo pa yung ating ano.
Ayan oh.
Malabo pa. Maya-maya siguro makakadali ang mga tropa.
Ayan. Mga siguro patanghali siguro no.
Oo, mga mga alas diyes, ganyan.
Alauna, alas dos.
Makakadali na tayo.
Ay, si Lester.
Sa akin, kaso ang labo.
Sabi namin kayo, may May ah, apat na kilo. Yung isa.
Kaya idol, karating lang natin. Dala tayong pandesal para sa tropa. Hindi pa rin almusal. Yor, may kape dito, Yor! Mga kape!
Bago nung ano tayo.
Ah, ito.
Ha? Yung sa piniston ko.
Mga idol, mga mga tropa, oh. <clears throat> Giniginaw na, wala pang huli.
Ah, salamat sa pandesal, kay Idol.
<laughs> Yo!
Yun ah.
Oh. <laughs> Baka muna sila saglit. At wala pang mahuli, medyo malabo pa mga idol. Siguro mga mamaya pa. Sila Idol North, ando pa sa may baba, tsaka si Idol Monoy.
Ano may parang tindor kasi nga? Oh. Ito? Ito, ito mo oh. Ang tubo.
Mga idol, punta natin sila Idol North. Punta tayo. Ah, si Idol Bangis, oh.
Ang tali oh.
Oh, ano?
Ang tali.
Huh?
Ano ang tali?
Ah, si Idol Teteng. Ano? Ayun, oh. <laughs> Ano, meron? Ah, <laughs> giniginaw. Hindi natin huli ni Tatay Cesar. Ah, marami na huli si Tatay Cesar, oh. <laughs> Oh. <laughs> Jackpot na naman, Tatay Cesar. Ang huli niya, mga idol, oh. Ah, ah, ang laki. Ang laki ng isa, no, tayo, no. Grabe. Ah, ah, meron na yata ang ano yun eh. Dalawang kilo eh. Grabe huli, ha? Apo. Ay, di tayo Tatay Cesar. Ay.
Kanina pa po kayo? Hmm. Wala ka nadaling karpa? Oo. Okay, anong pas tayo kay Tatay Cesar? Kay Idol North. Kay Idol Manoy. Si Idol Manoy. Ano masasabi mo, Idol Manoy?
Ayan, at uh, shout out mga idol, mamana tayo at naghihintay lang tayo ng konting linaw ano, at uh, sana tayo pagbigyan kahit uh, pangulam mamaya.
<laughs> Ayan. Iyo.
Ayan, abangan nyo mga idol.
Iyo. Andyan.
Napakalabo.
Testing ako.
Paano nahiwa?
Laki?
Bubog.
Ah, patay tayo dyan. Kaya ayaw ko mag- mag-apak eh. Oh.
Basta ano ah, may panali yata dyan. Magtaantalian mo muna.
Talihan mo na lang.
Ito yung stainless na ano, bake.
Oh, stainless oh.
Nako, maskara yata yan ni Cyber Cybertron ay.
Yung maskara ng ano, ng tricycle.
Ni Transformer.
Baka, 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 oh.
No, talian mo muna. Para hindi gaano dumugo.
Malayo. Malayo pa sa bito kaya doon.
Talian mo muna Kuya Nel.
Testing tayo.
Kundi ang hapisilin mo lang ng matagal at ano naman ang daanan ng dugo niyan eh. Parang yung magsasara yung pinadadaanan ng dugo eh.
So mga idol, hindi natin kuha ng video. Nakadala tayo isa oh. Wow.
Oo.
Ayan oh. Wow, panalo!
Oo! Ano, ano?
Hindi sa panahon natin, idol. Tututok natin ating ano. Para tayo maka...
Dalawa! Dalawang mangilo.
Dito na ba, pre?
Ha?
Eh.
Laki, dito na ba?
Pababa?
Oo.
Bababa na nga, ang laki. Ang laki ng karpa na yan siguro na nadali ko. Pero, pero posible naman yun. Ayos mo, baka tumumba.
Hindi yan.
Baba na tira ko, putang ina niya.
Sagap ako, sagap.
Hindi eh. Layo eh.
Eh, basta itutok mo sa'yo para maganda.
Ang panalo dito.
Panalo.
Ahon? Aahon. Aahon.
Ako nga. Patay.
Mga idol, nakadali sa idol no to. Wow, panalo. Laki oh. Ah, ah. Grabe.
Pangatlo pa to guys, pangatlo na.
Ayan oh, mga huli niya oh. Pangilan na, idol?
Swerte talaga yung usa.
Oh, pangilan yan? Yun oh.
Pangatlo, malaki.
Wow, lalaki oh.
Ayos, oh.
Panalo.
May kulay green pa.
Yan. <laughs>
Panalo.
Bago pa lang nagsasampahan mga idol.
Oo.
Kaya abang-abang lang.
Yata na.
Let's go. Yan, mga idol, huli na idol North. Ayan oh. Ang laki oh. Grabe.
Sana dito lang sa may tiles mo.
Tayo, isa pa. Ah, lulusong na si Idol Manoy. Idol Bangis, pati nga huli mo.
Ayun. Guys, ah, ano muna ako, ahon muna. Medyo nilalamig. Maya-maya ng konti. Eh, titira tayo.
Tingnan huli na ako, huli mo, idol.
Ito pala ako, konti pa lang huli, mga alam pa lang. Walang piraso.
Ah, ah. Uta, pwede na. Oh.
Ah!
Oh, lalaki. Panalo.
Oh, ayan.
Ayos.
May pang-ihaw na tayo.
Grabe. So tayo naman, dito na rin, idol.
Ayun guys, oh.
Sa Idol Mayo, nakabanat.
Nakahuli, oh, si Idol Mayot, oh. Ayun.
Tama, konti pa ulan natin, idol.
Oh, yung pala ang huli.
Mali na.
Hmm.
Bale, babawi tayo.
Oh, pa ano, palinaw pa lang.
Bago pala nalinaw.
Oo, bago pa lang nalinaw mga idol.
Ah, di lang na to.
Maya-maya eh mananasanat. Nalinaw-linaw na. Pagdating namin dito eh medyo malabo talaga. Halos dikit. Ayun mga tropa, oh.
Alam mo, sobra oh.
Ayun. Yung ibang mga tropa namamana, ayun, oh.
Lakas ng uran na yan.
Ayun.
Hapon yan, mamaya yung mabana.
Tapos ayun pa yung iba guys, oh. Ayun. Yung dalawa, si Idol Manoy at si Idol Noel.
Tamang gut, tamang sundot yun.
Ayun siya, oh.
Day off.
Oo, tamang dundot yan.
Ah, tamang sundot yun.
Sigurado yan. Ayan, lulubog na si... Ayun, may nahuli guys.
Ang laki no!
Si Idol Manoy, oh. Idol Manoy, oh. Yun.
Yung kasama nun.
Ayos, ayos, ayos. Si Idol Mayot andito guys.
Diyan mo ako, pare.
Teka lang, titingnan natin paglutang ni Idol.
Nakain ako ng ano dito eh. Binigay ni ano eh.
So guys, ayan guys, oh.
Kamatay guys, oh. Ang dala ni ano ito.
Nakakain ng kamote si paring Goteng. Oh. Kasama si Turungkag.
Up! Babe!
Bumabanat siya guys ng kamote. Ayan, padala ng aming kaibigan si Mang Cesar.
Bang!
Yun. Binigyan kami ng kamote. Ayan, nakain ng aking kumparing Goteng. <laughs> Oh, guys. Oh. <laughs> Nagutom. Si Manoy, ayun, oh. Nakahuli ng ano. Tilapia, guys, ayun.
Ako, kahit maglahilo na ako ngayon, may pangulam na ako eh.
Ayun.
Manoy, kamatay Manoy! Ba, nalilibang ka ah. <laughs>
Ayun. So guys, ayan. Sige, maya-maya naman. Update. Ayun guys, oh, si Idol Mayot, oh guys, oh. Ayun, oh. Ayun, ang laki! Ang laki ng nahuli ni Idol Mayot, guys. Nakadali ng mangilo. Paakyat. Pababa. Pababa siya, guys, ayun, oh. Ang laki, oh. Nakadali si Idol Man Mayot, oh. Ang laki! Ah! Isang kilohin. Yun, nakadali siya, siya guys. Yung mga tropa, wala pa. Oh.
Ang taba!
Ang taba! Pang-ihaw! Oh. Oh, marami naman yan. Marami yan doon. Galing sa baba. Yung mga tropa ang iba, wala pa.
Taba!
Na malalaki. Pero may mga huli na.
Yata tayo huli.
Si Teteng, oh.
Ay, wala.
Makapal to, oh. Ah, halos parehas nga lang din. Pare.
Parehas lang yun nung kay Kuting.
Ayun, oh, laki. Oh. Ayun, nagpipipigwas, guys.
Sarap ng sinampalukan.
Ayun, mga idol, oh. Ah, sarap nito, inihaw. May sausawan to, tapos may kusang kwatro.
Ah!
Ayos.
Wala akong makita talaga sa ano ko. Binanata ko na.
Ay, hindi, hindi mo na nakita yung talis mo. Oh, binanatan mo na, basta't dumilim. Ah, oh, yun. Basta't dumilim. Ayun si Teteng, guys. So guys, si Teteng, ayun, oh, wala pang huli. Panay ang ingay, guys. Ayun, oh. Nasa dulo. Ang ingay, naiingayan yung isda. Kaya hindi nagpapahuli. Ayun, oh. Oh, oh, yun, oh. <laughs>
Yun, mga idol, bali, umahon muna tayo. Malamig na. Madalang ano ngayon, ang sampa. Pero okay naman kahit paano eh, meron tayo na huli. Ayan sila, mga tropa. Oh. Nasa baba iba. So, pahinga muna tayo konti, giniginaw na. Mamaya ulit mga idol. Ito nga pala yung mga huli natin, idol. Ito, huli natin, idol. Oh. Hindi masama. Oh, pang-ulam tayo. You know. Wow. Oh. Oh, you know. Laki. Oh.
Na, pang ulam na.
So mamaya maya ulit tayo lulusong. Ulit tayo. Oh. Ayun, si Idol Bangis, oh. Idol Bangis. Oh.
So guys, nagtataga-taga mo tayo. Medyo malabo pa konti. Taga, ayaw luminaw.
Yun. Yun, oh. So mamaya na lang, update na lang kayo mamaya. Ano? Naluto na tropa. Iiyaw. Ayun na, oh. Oh. Wow. Ayan, oh.
Ayaw muna, ayaw.
Mara sa lagi umulan eh.
Yan, mga idol natin, oh.
Ay, ay, kita, pang ihaw niya. Ay, ano, wait. Ah, marami lilit kasi ano, Kit. Pang ihaw.
Oh, huli ni Kito. Idol Kito. Ayun, oh. Wow!
Ayun, yung bandang baba.
Oh, ihaw. Tropa. Ano lang mga idol, update tayo.
Walang ayaw.
Oh, mga idol, kain tayo.
Basta masipag ka, meron ka pang ulam.
Siyempre, ayan, oh, luto tayo, ano.
Yan, meron tayong kanin.
Wow!
Salamat sa kanin.
Ayun, oh.
Thank you, Lord.
Mm-hmm.
Sarap, sabaw.
Siyempre, mga kasama natin, ayan, oh.
Ah. Biting.
Ating mga idol. Kain tayo, kain, kain.
Mm. Mm. Biting.
Mm.
Ah, asa asin mo?
Ay, kain.
Ah, ako na ba yung inaw mo, kuya?
Kaso eh, oh.
Ah, em.
Kain tayo, mga idol. Oh.
Hangat pa mo nyor. Malaki.
Oh, sabaw.
Hmm.
Ito na, kain tayo.
Urong dong, Kit, urong. Hmm.
Matikim lahat tayo eh.
Pahingi naman!
Ah, ikaw! Nakakain ka!
Kain, kain.
Kahit isa lang tilapia.
Oo ba?
Ay, di.
Bumaba ka doon.
Kuha naman, di naman inihaw eh.
Taksiw.
Siwa.
Ah, katulog.
Asa asin mo, Kuya Arturo?
Walang ano ah, huli ah.
Yun.
Yun.
Oo. Wala. Hindi pa sabaw eh.
Wala na akong pang video.
Yan. Sarap.
Oh.
Ah, oh, kami na. Sorry ka lang dyan.
Utol fight.
Yan.
Kala ko may inihaw eh.
Ah!
Huli mo lang yan dyan.
Oo, <laughs> nakayanot ko. Puro arroyo, bego. Yung tunay ka.
Oh, saan ako ha?
Sunod-sunod eh.
Nakadali ka na?
Ang paksiw mo lang, iyaw sana eh.
Ano inihaw mo? Ano inihaw mo? Kunin mo inihaw!
Yung kang ihaw ko.
Sarap.
Uh, ayun yun. First time so, kinain na pusa.
Ayun mo.
Tara, tara, kunin mo. Inihaw mo.
Sabaw.
Kulo lang sarap.
Sa kanin, oh.
Ah.
Yun, bali mga tayo mga idol, labo na. Pero hindi tayo makakita ngayon, ah.
Ah, guys, so, ano ko?
Hello, no? Labo na. So ito, mga nahuli natin, mga tropa, oh.
Eh, wala ko eh.
Yun, oh.
Ayun o.
Nahuli na idol, oh.
Siguro na kilo yan.
Wow, pwede na yan.
Pangulam na to, guys.
<laughs> Siyempre. Yan, oh.
Okay na mo yan, huli ko.
Apat.
Siguro na kilo.
Huli ni Pare Junior, oh. Laki ng karpa, oh. Ah, ah. Grabing karpa yan, laki. Saan nadali niyan? So, yun, oh. Ah, ah.
Balikan ko nga, sa pinestuhan mo.
Wala.
Sa pinistuhan mo?
May, may tatlong kilo siguro to eh.
Umalis ka sa pinestuhan mo eh.
Mga apat yan. Oo.
Umalis ka sa pinestuhan mo.
Laki, Pare Junior. Mga tropa, oh.
Umalis ka guys eh.
Sayang. Okay lang yun, oh.
O, tayo makadali yun.
Idol Teteng, oh. Ah, huli niya. <laughs> Ayan, pre. Ayan, kay Idol Kit. Idol Kit, taas mo.
Hey guys.
Ayun, oh.
Shoutout sa ibang vlogger.
Yan, oh. Siyempre, ito huli natin. Yan. Nakahuli tayo sa mama, mga idol. Yan, oh. So, uwi na tayo. Umabot na ng hapon. Mga idol, tayo nakauwi na. <clears throat> Alamit tayo ng hapon na. Lumabo ang ilog. Kaya hindi na nadagdagan yung huli natin. Pero kahit pa may nahuli pa rin tayo. Nakadala tayo ng isang mamaw na tilapia, mga idol. So ito yung ating mga nahuli, mga idol. Wow. Ayun siya. Ang ating mga nahuli. Mga idol, oh. Laki. Dami. Oh. Laki, mga idol. Mamaw. Oh. Grabe. Oh. Yan, mga nahuli natin, mga idol.